Ganito kadami yung ating nagawang lumpia mga idol, fresh vegetable lumpia mga idol, no? So keep on watching.
Magandang araw sa ating lahat mga kapwa kong kasari mga idol. Isang mapagpalang araw sa ating lahat at happy weekend, happy Sunday sa ating lahat mga idol, no, mga kasari. So kahit anong oras mo man ito mapapanood ay magandang araw sa ating lahat at ako'y taos pusong nagpapasalamat sa mga nanonood sa aking video. So bago pa tayo tutuloy mga kasari, once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue City na minsan ay nagta-travel din. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin at napapanood yung aking video, sana huwag mong kalimutan i-like, i-comment, share, and subscribe my YouTube channel. So Jennybet Mix TV, once again, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So for today's video mga kasari, ayan, gumagawa ako ng lumpia at sana samahan mo ako hanggang sa matapos yung aking ginagawa. So tayo ay isang small sari-sari store owner at dahil nga bukod sa ating pagsasari-sari store at gusto pa tayong magkaroon ng iba pang other source of income or extra income. So kaya gumagawa kami ng paraan mga kasari at meron kaming maliit na street food. So meron tayong mga paninda na french fries, tempura, fishball, quick quick, at fried chicken, fried buchi, fried chicken feet, or nguyong, at mga ham, mga hotdogs, or kahit ano pang pwedeng ibenta dito sa aming maliit na street food ay ginagawa namin mga kasari para lamang magkaroon ng dagdag income bukod sa aming pagsasari-sari store. Dahil yung aming sari-sari store ay hindi naman ganun kalakas yung bintahan. So may mga araw talaga na matumal, may mga araw talaga na mabenta. So ganun talaga yung buhay ng isang negosyante. Kaya kung ikaw ay nag-uumpisa pa lamang sa pagsasari-sari store or sa pagninegosyo, kapag naramdaman mo yung tumal or mahina yung bintahan, huwag kang malungkot, bagkus ipaglaban mo at manalangin sa Diyos na sana bigyan ka pa, magpapadala pa ng maraming customer yung ating Panginoon. So ganun kami mga kasari, ganun yung aming ginagawa, ganun yung aking iniisip kapag naramdaman ko yung tumal or mahina yung aming bintahan. So wala tayong ibang pwedeng tawagin kundi ang Panginoon lamang. Kaya gumagawa kami ng paraan na magkaroon ng iba pang extra income. So kagaya sa aming ginagawa mga kasari. So kaya gumagawa ako ng lumpia bukod sa ating iba pang mga paninda sa street food. So dahil yung lumpia ay napakamabenta dito sa aming maliit na street food mga kasari at hinahanap-hanap talaga. So sa isang linggo ay gumagawa kami ng 2 to 3 times a week. Dahil napakamabenta at sa bawat gawa namin ay makakagawa kami ng 150 pieces na lumpia. So ayan, napakalaking tulong na yan mga kasari at napakamura lamang at kayang-kaya sa budget ang paggawa ng fresh vegetables lumpia mga kasari. Kaya binabahagi ko sa inyo sa mga gustong magkaroon ng iba pang pagkakakitaan. So pwede mong gawin mga kasari at isabay mo sa inyong pagsasari-sari store. So napakadali lang gawin ito mga kasari. Kaya ayan, binabahagi ko sa inyo at sana Gawin mo na din sa mga gustong magkaroon ng iba pang pwedeng pagkakakitaan. So ito na, binabahagi ko sa inyo yung aming iba pang other source of income. So ito na nga mga kasari yung aking nagawa. So 150 pieces, napakadali lang gawin, napakadali lang lutuin. So mas mabenta talaga yung fresh vegetables lumpia mga kasari. So sana sa mga gustong magkaroon ng extra income, so gawin mo na, isabay nyo na sa inyong magsasari-sari store. Kagaya dito sa amin mga kasari, kami ay small sari-sari store owner lamang at dahil nga maggusto tayong magkaroon ng iba pang pwedeng pagkakakitaan at ito nga yung aming diskarte. So sana ay maging madiskarte ka na din kung ikaw ay nahihinaan or nalilitan sa kita mo araw-araw. So ayan, gusto mo magkaroon ng extra income, gawin mo na, ngayon na, umpisahan mo na yung pagtitinda ng street food. So yun lang, maraming salamat at sana sinamahan mo ako sa aking video at tinapos mo hanggang dulo. At sana mga idol, mga kasari, huwag mong i-skip yung ads dahil napakalaking tulong po para tayo ay makapag-ipon ng revenue mga kasari. So ayan, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. At kung ikaw ay nanonood ngayon at nandyan ka pa, sana huwag mong kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. So once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue City na minsan ay nagta-travel inside in Cebu. <laughs> So yun lang, maraming salamat until my next vlog. May God bless us all.